Good morning, happy Sunday po sa ating lahat. Ano ang iyong gusto? Ano ang iyong mga kahilingan? So kadalasan ng mga tao o tayo ay ang ating hinihiling palagi ay mayroon po tayong mga pagpapala. Tama po. Kalusugan, biyaya, no? Yung kayamanan. So ito yun po lagi ang ating hinihiling, na lagi tayong mayroong ganon. So, titingnan po natin mabuti. Ano po ba ang pinakamahalaga talaga na pinakananais ng Diyos para sa atin? So kung babasahin po natin ang Lucas 18 verse 8, ay sinasabi po roon na ang Diyos ay laging handang magbigay ng katarungan. Subalit, mayroon po siyang hinihingi sa atin. Ano po yun? Pananampalataya. Kaya nga sabi po niya roon, mayroon pa kaya akong madadatngan na pananampalataya sa ating panahon? So bakit po kaya tinanong yan? Sapagkat mayroon pong specification na pananampalataya natin sa ating panahon. So ibig sabihin, hindi po basta-bastang pananampalataya. Kaya nga po, pansinin po natin ang sabi po ng Bible. Sa panahon ni Noah noon, no po, at sa panahon natin ay matutulad daw ang ating panahon. Ibig sabihin, nung panahon ni Noah ay ang naligtas lang po yung kanyang pamilya lang. 8 lang po sila. So, kaya po tinatanong sa ating panahon. So, ibig sabihin, mayroon pong struggle ang ating pananampalataya sa ating panahon. Marahil kukunti lang din po maliligtas sa ating panahon. So, kaya po, maging aware ho tayo. Ano ho ba ang mahalaga sa atin? Pagkain lang ba? Mga physical lang po ba? Kapangyarihan lang po ba? Ano po? Isipin po natin mabuti. Sapagkat meron pong hinihingi ang Diyos din sa atin. Kaya nga po sinasabi po dito sa Lucas 18:8 na meron pa kaya akong madadatngan na pananampalataya. So ibig sabihin, hindi po pala basta-basta itong pananampalataya lang. Hindi po basta-basta lang na kilala lang natin ang Diyos, kundi sumusunod po tayo sa kanyang kalooban. Kaya po mahalaga na maunawaan natin ang mga bagay na ito na para sa ating kapakanan. So sa ating kapakanan po ang iniisip ng Diyos. Na po? So ano po dapat maging aware po tayo kung bakit may mga ganyang bagay na binabanggit ang Diyos. Sapagkat meron pong mahalaga ang Diyos na mangyari sa buhay natin. So magandang umaga po sa ating lahat. Nawa po sa pamamagitan ng salitang ito, makatulong po sa inyo. Good morning po sa ating lahat.